Yan na.
Mga kasikaran, kain tayo ng, tawag nito?
Paa ng manok. Adobo.
Paa ng manok. Kung tawagin ni Adidas. Adobong paa ng manok. Tignan mo, oh. May mga ano tawag nito? Laurel-laurel pa. Dahil wala naman tayong pera, kain muna tayo ng paa, saka na yung laman. <laughs> O, kain tayo, mga kasikaran. Ano, patya? Ayan ito.
Sige. Kanon to.
Wow!
Pagka na.
Kanin pa nga lang, ulam na. Lalo na kung may paa pa ng manok. Masarap pagluto ang amo ko.
Amo.
Sarap. <clears throat> Ganito ang buhay namin sa probinsya.
Sabaw, sabaw.
Tapos, sawsawan, sili, tuyo, suka, saka sili, ano? Lumulutang yung sili. Lambot. Ito yun ang tinik para sa mga
Alaga.
Alaga namin pusa at saka aso sa labas. Sabayan niyo na ako, mga kasikaran. Kain tayo hapunan. Kasi, ano na, mag-8 na. Kaya ito tinawag na Adidas. Tatlo yan, no? One, two, three. Adidas.
Paano naging tatlo Adidas? Ano?
Di ba Adidas, tatlong guhit?
Ah, pero pala Adidas. Now I know.
Yung amo ko, mga kasikaran, di alam kung anong, bakit tinawag ito na Adidas. Kailangan pa ipaliwanag.
Sa yung lasa, kailangan sairin talaga yung lasa ng sa buto.
Sarap, masarap.
Sabaw.
Malapot ang sabaw.
Malapot ang sabaw.
Sarap kumain pag nagkakamay.
Inggit kayo mga kasikaran, no? Dahil di ka nakakain ng Adidas, ano? Sabi dito, pag walang pera, instead ba kumain ng manok, paa na lang muna ng manok. Sa kanyang laman, pag may pera na.
Mas mahal ang laman. Mas mura ang paa. Pero walang taba.
Pampalakas na ito kasi walang taba.
More collagen.
Bawal sa high blood.
Mas maraming collagen.
Hirap magsalita pag ang ulam Adidas. Malun pa. Buhay, mga sikaran, buhay. Kung ang iba magmukbang na maraming ulam, ako magmukbang ko kanin lang. Kunting ulam.
Makaya lang.
Kasi wala pang income. Kaya nga pala mga kasikaran, hingi lang sana ako ng pabor sa inyo. Pwede bang maki-like and share itong mga reels at saka video ko? Kung okay lang naman sa inyo. Para naman kahit paano sa sunod, manok na ang imumukbang ko, hindi na yung paa ng manok.
With karne pa.
Ngayon, paa lang muna. Kasi walang income.
Huwag mo, oh. Lalaki, oh. Sarap. Wow. Parang siya ng mainit at malamig na kanin, halo-haluin. Napakasarap. Puro yabo yan. Pasensya na kayo sa Tagalog ko, malapit na maubos. Tagalog nito, tinandagan na sasabihin ko.
Halong Bisaya na.
Halo na. <clears throat> Halong Tandaganon. Kasi naubos ang Tagalog ko, mga kasikaran. Ang hanghang pala.
May sili. Sabaw, may sili. Lagyan ko sili.
Nakain ko siguro.
Kain ng sili.
Masarap. Dan paminta. <laughs> Pampalasa. Sa ibang bansa nakakain ako ng Adidas na pressure cooker, wala nang buto.
Hmm?
Lambot, makain mo pati buto.
Sobrang init. Ako ang lambot.
Malambot. Pag nagkapera, bilang pressure cooker. Buwan ko luto na yun.
Sarap.
Parang mainit.
Nga.
Baka gusto niyo harap electric fan dito. Very good.
Mga kasikaran, ganito ang buhay ko sa probinsya. Di katulad nung nag-abroad pa ako. Sabagay, kahit nung na-abroad pa ako, kumakain din man ng mga anak ko nito. Ay, paborito ko talaga ito. Kaya lang ngayon, parang napapadalas ang kain. Kasi sa lahat ng parte ng manok, ito lang pinakamura, Adidas. Isa na lang, oh. Hindi na kao.
Busog na siya.
Lagi.
Sarap kumain. At
Ayaw ko na sana, kaso napapasarap ako ng kain pag paano man akong ulam.
Sarap.
Oh. Sarap.
Sarap ang pulutan din.
Napakasarap. Korea buyag. Adidas. Adidas. Left and right na Adidas. Samahan ng sabaw. Wow, lapot.
Manghang pa.
Oh, anghang pa, oh. Wow.
Bumulaklak ang daliri ko sa kamay. Ang kanin. Hindi na pwede magkutsara. Paparami ata, mga kasikaran, ang kanin ko ngayon, ah. Bagay, maaga pa naman. Kanin pa nga. Last na ito. Balor piso na kanya on. Talagang piso na lang yan dinagdag ko, mga kasikaran. Dahil dami yung sabaw ko. I thank you, Lord. I thank you, Lord. Yung mga kasikaran, pinagpapawisan na ako. Dahil masarap, maanghang. Baka di pa nararanasan ito mag-ulam ng ganito, mga kasikaran. Subukan yung sarap. Kaya sa iba, ginagawa ito ng pulutan. Kung sa akin, ulam ko ito. Kasi masarap.
Kasama ko nga dito, parang ang amo ko, parang nakikipaghalikan, sinisipsip yung buto ng ano eh. Paa ng manok eh.
Sarap eh. Ilokon. Anghang. Sinisipon sa anghang.
<clears throat> Naghalo yung pawis tsaka uhog, mga kasikaran. Dahil sa anghang. Pero masarap. Ubos ang kanin, mga kasikaran. Kasi mga kasikaran, katulad yung sinasabi, hinihiling ko sa inyo, baka pwedeng pa-like and share naman ang mga video ko. Sa YouTube, subscribe. Sa Facebook, follow.
Like and follow.
Follow and share. Bye-bye, mga kasikaran.